Walang sigawan.
Okay, may tawag kami na may mga taong nag-aaway dito.
Walang tao dito.
Yan ang alamin namin.
Ako lang at asuko.
Alisin mo ang paa mo sa kingin ng pinto. Labas! Ngayon na.
Tama na.
Hindi. Wala kang karapatang hawakan ako. Wala kang karapatang hawakan ako. Hindi, hindi. Wala kayong warrant. Inang, ano to? Pagsuotin niyo ako ng inang pantalon.
Pakiusap.
Sige, lampas na tayo dyan.
Tapos na tayo dyan. Lumalim kayo sa malaking gulo, mga tol. Ang gagaling niyo.
Nang mag-check-in ang isang babae sa isang hotel sa Utah para magpahinga ng gabing iyon, hindi niya inakala ang nakakagulat na mga pangyayari na susunod sa loob lamang ng ilang oras. Bandang alas tres ng madaling araw sa My Place Hotel sa West Jordan, Utah, nakatanggap ng tawag ang West Jordan Police Department mula sa isang bisita ng My Place Hotel na nagrereklamo ng ingay at posibleng sitwasyon ng karahasan sa tahanan. Ipinaliwanag ng tumawag na nasa kabilang kwarto, may naririnig siyang dalawang matandang nagsisigawan, mga muebles na tumatama sa pader at isang sanggol o batang umiiyak. Hindi nagtagal, apat na opisyal ang pumunta sa lugar at nagsimulang kumatok sa pinto matapos matukoy ang sa tingin nilang tamang kwarto. Sa loob, natutulog ng mahimbing si Sheri Meyer, limampu't apat na taong gulang, hanggang sa magising siya sa malakas na katok ng mga opisyal.
Pulis ng West Jordan.
Litong-lito at natatakot, bumangon si Sheri mula sa kama at pumunta sa pinto ng nakadamit lang sa taas.
Hello po, ma'am.
Sandali. Sandali, magpapantalon lang.
Ayan, ayan. Sige, magpantalon ka.
Ano?
Oo, sige lang.
Sandali.
Basta iwanang bukas ang pinto, ha? Okay na dyan.
Di ko kailangan gawin. Isasara ko ang pinto.
Iiwan namin na nakabukas ang pinto.
Ayaw.
Magpantalon ka, okay?
Magpapantalon lang ako.
Magpantalon ka, sige lang. Iwan namin ang pinto.
Hindi, di mo yan kailangan gawin. Bakit kayo nandito?
Nandito kami kasi may tumawag sabi, may iba pa bang tao dyan?
Pakiusap.
Riley! Ano?
May kasama ka pa ba dyan?
Walang tao dito.
Walang tao dyan.
Riley, tama na.
Pwede ko bang isara ang pinto at magpantalon?
Oo, tapusin ko lang ha. Nandito kami kasi may naririnig silang...
Riley, tumigil ka!
Ma'am, may naririnig silang sigawan ngayong gabi, kaya nandito kami.
Gawat.
Oo. May naririnig silang sigawan. Akala nila may nangyayari sa kwarto. Ikaw lang ba ang nandito ngayon?
Oo, ako lang mag-isa. Pwede ko bang isara ang pinto at magpantalon?
Ngayon, tapusin lang natin tong usap tapos ayusin natin yan.
Pakiusap.
Pakiusap, tanggalin mo paa mo dyan.
Pakiusap, gawin mo.
Okay.
Walang, inang, walang, ako lang yung tao dito. Ilabas mo yung paa mo. Seryoso ako.
Okay.
Okay, lumabas ka sa apartment.
Hindi, hindi ko kailangan. Wala kang warrant.
Pumasok ka dito. Walang sigawan.
Okay, may tumawag sa amin, may nag-aaway daw dito.
Walang tao dito.
Yan ang alamin namin.
Ako lang at aso ko.
Kung tutulungan mo kami, titingnan namin kung walang ibang tao, tapos na to.
Wala akong problema. Ilabas mo ang paa mo sa inang pintuan. Wala kang warrant.
Wala kang warrant.
Sa ngayon, wala kaming warrant. Ganito.
Labas!
Hayaan mong matapos ang usapan.
Ayoko.
Wala kayong warrant.
Siguraduhin walang ibang tao.
Walang ibang tao dito.
Siguradong walang ibang tao.
Ako at ang aso ko.
Sige. Sige, kung ganun, makikinig lang kami at kakausapin ka. Yun lang.
Hindi! Alisin mo ang paa mo sa inang pintuan.
Pansining mabuti ang braso ni Sheri sa susunod na clip dahil ayon sa report ng pulisya, dito daw nasuntok ni Sheri Meyer si Officer Wood, dahilan kung bakit kinailangan ni Officer Wood na umiwas para hindi matamaan.
Ma'am.
Alis na! Ngayon din!
Tigil!
Hindi, wala kayong karapatang hawakan ako. Wala kayong tang karapatang hawakan ako, hindi. Hindi, wala kayong warrant.
Ayon sa salaysay nila, dahil sa tangkang pananakit daw at berbal na agresyon, nagpasya ang mga opisyal na kailangan pusasan si Sheri at pasukin ang kwarto niya. Ito ay paglabag sa kanyang Fourth Amendment rights dahil ang kwarto sa hotel o motel ay may parehong proteksyon laban sa unlawful search and seizure tulad ng isang bahay habang ito ay tinitirhan ng nagbabayad na customer. Sabi ni Sheri na ang asawa niya ay pulis din. Kung gayon, malamang na si Sheri ay may kaalaman tungkol sa mga pamamaraan ng pulisya at sa kanyang mga legal na karapatan pagdating sa pagtatanong. Ngunit ang mga pulis ay tila hindi interesado.
Anong ginawa ko? Wala kayong karapatang pumasok dito.
Hoy!
Kamay sa likod.
Ano?
Kamay sa likod.
Hindi! Kukunin ko ang king ng telepono ko at tatawagan ng asawa ko.
Hindi! Wala kang karapatang pumasok dito.
Ma'am.
Wala kayong warrant.
Uy.
Wala akong ginawa. Tang...
Ano yung po inang problema mo?
Uy.
Diyos ko, tatawagan ko ang asawa ko.
Makinig ka. Okay.
Oo, tatawagan ko ang asawa ko. Wala akong ginawa. Sinasaktan mo ang braso ko. Please, tama na.
Sige, makinig ka muna.
Wala kayong karapatang pumasok dito.
Di ko na kailangan gumawa ng report kung pinayagan mo lang kaming pumasok dito.
Wow!
I-relax mo yung braso mo.
Natutulog lang ako dito. Natutulog lang kasama ang aso ko.
Okay, kinailangan lang namin i-verify kasi nakatanggap kami ng tawag.
Sinasaktan mo ang braso ko.
Please tumigil ka. Sige, huwag ka nang manlaban.
Kayo makakasuhan talaga kayo. Malaki. Wala kayong karapatang pumasok dito. Wala kayong put ng warrant. Wala kayong king ang...
Okay.
Hindi! Wala kang put inang karapatan.
Hayaan mo akong puing nang magsuot ng pantalon. Pakiusap.
Okay, tapos na tayo dyan.
Tapos na tayo dyan?
Matapos pusasan ng lalaking pulis ang nakahubo pa rin si Sheri, isa pang pulis ang naghanap sa silid para sa sinasabing isa pang matandang kasama, anak o sirang muebles na inilarawan sa narinig ng saksi. Pero tila wala silang nakikitang ebidensya maliban kay Sheri at sa kanyang aso. Ang ganitong uri ng paghahanap ay sa pangkalahatan, legal sa ilalim ng Chimel Rule na nagbibigay pahintulot sa pulis na maghanap sa paligid ng inarestong tao. Ito ay isang paraan ng officer safety search kung saan naghahanap sila ng iba pang posibleng banta. Ngunit, tila mahirap ipagtanggol sa korte ang ganitong klaseng search at sa hawak na impormasyon, ang anumang mga mapang-akusang ebidensya ay maaaring harangin. Sa puntong ito, dapat naging malinaw na o kahit papaano ay makatwiran sa mga opisyal na mali ang hotel room na kanilang pinasok dahil nga mali ito. Ngunit sa halip na ipagpatuloy ang paghahanap para sa sitwasyong domestiko na may posibleng nanganganib na bata, dinala na lang si Sheri sa kulungan.
Bakit bawal ako uminom ng tubig?
Damit lang.
Malaking demanda ito sa inyo.
Sabihin mo kung okay lang na i-run ko to.
Craig Meyer.
Kakaiba, pinatay ng mga pulis ang audio ng bodycam nila dito.
Inang yan, nakakainis kayo.
Manatili ka riyan. Anong krimen ang ginawa ko? Anong krimen ang ginawa ko?
Sa hindi malamang dahilan, sa halip na hayaan si Sheri na magsuot ng pantalon o pulutin ang pantalon niya sa sahig para maisuot sa kanya, ang ginawa ng mga pulis ay kinuha ang cellphone niya sa bulsa ng pantalon niya at iparada siya sa labas ng hotel na nakabalot sa kobrekama.
Yung pustiso ko.
Uy!
Gusto ko yung inang pustiso ko. Ngayon na.
Kung kukunin mo yon?
Ngayon! Di ako makapaniwala na natutulog lang ako tas ngayon inaaresto niyo ako para saan?
Pumasok ka dito.
Sige na.
Inaaresto ako para saan?
Naghintay kami.
Natutulog lang ako sa kama ko.
Pwede na bang magpaliwanag?
Oo, please. Gusto kong malaman.
Sige.
Natutulog ako kasama ang aso ko.
Sige, ipapaliwanag ko. Lumabas lang tayo para hindi ka naririnig ng lahat.
Hindi! Gusto kong malaman. Ngayon na.
Gusto mong marinig ng lahat? Akala ko gusto mo...
Pwede ba akong bumalik para sa aso ko?
Oo, sisiguraduhin namin may mag-aalaga sa aso mo, okay?
Mapapahamak talaga kayong lahat.
Yung pustiso ko pakikuha, please.
Sige.
Natutulog lang ako sa kama ko. Nasaan na ba ang aso ko? Nasaan ang aso ko?
Nasa kwarto pa siya?
Natutulog ako sa kama. Talaga ba? Nanumpa kayo ng inang oath?
Oo nga.
Oo, talaga. Tapos pinasok niyo ako at inalis sa kama? Gusto ko ng tubig. Gusto ko ng tubig. Wala akong ginawa. Natutulog lang ako sa inang kama. Suriin niyo inang kwarto ko, wala kayong makikita.
Okie dokie.
Okidoki. Bakit mo ako inaaresto?
Ma'am.
Bakit mo ako inaaresto?
Ang mga susunod na mangyayari ay nakakagulat at malabo rin.
Bakit ako nakaposas, please? Hindi, hindi ko gagawin.
Tara. Opo, ma'am.
Ilalagay mo ba ako dyan? Diyos ko.
Ayaw mong sumakay sa truck nung nandoon ka, kaya ilalagay namin ang tuhod mo kung saan may nakasulat na tuhod.
Pero bakit ako inaaresto? Pwede ko bang malaman?
Sundin mo yung sign. Okay.
Inatake mo si Officer Wood.
Pwede ko bang malaman bakit niyo ko inaaresto?
Inatake mo si Officer Wood.
Bakit? Bakit? Nanakit ba ako ng pulis? Diyos ko naman!
Lumuhod ka. Nakatayo ka pa.
Okay.
Aray.
Kailangan siyang idapa.
Naka-shorts ka ba?
Higa ka, higa ka.
Malamang.
Kasi nakalabas ang puwet ko. Sumpa ko sa Diyos.
Hindi tayo aabot doon. Ganito gawin natin.
Nick, dito ka.
Natutulog lang ako sa kingin ng kama ko.
Ang pambalot na ginamit sa binti ni Sheri ay karaniwang para sa mga taong mararahas at naninipa o nanlalaban para tumakas. Bukod sa hindi nila kailangan gamitin ito kay Sheri, mayroong kulungan ang police cruiser. Kaya kung nag-aalala sila na manlalaban siya, dapat ipinasok na lang siya sa loob.
Ano ang ginawa ko? Anong krimen ang inaakusa sa akin? Ano ang ginawa ko?
Inatake mo si Officer Wood.
Ano?
Oo.
Ano?
Ano?
Hindi kita marinig.
Inatake mo si Officer Wood.
Diyos ko, seryoso ka ba?
Siya yung nakasalamin.
Hindi ako umatake ng inang tao.
Yung nakasalamin!
Hindi, hindi. Wala akong hinahawakan kahit na sino.
Itapon mo yan.
O, ayusin ko agad ang buhol.
Diyos ko po!
Pasensya.
Ayan na.
Gumagawa kayo ng malaking pagkakamali. Pwede mo bang hilahin ang damit ko?
Iupo muna natin siya bago natin ito ilagay.
Bale, igugulong ko siya papunta sa'yo.
Hindi nga ako. Ano? Makukuna ng kamera lahat ng ito.
Sorry, kailangan mong gumulong?
Ah!
Umupo ka.
Oo, sumusunod ako.
Ayan, ganyan.
Sige, sumusunod ako sa inyo. Bakit niyo ba ako inaaresto?
Bakit ako inaaresto?
Sa pag-atake sa pulis.
Kayo ang kumatok sa pintuan ko! Umatake sa pulis! Hindi kahit kailan!
Tingnan niyo ang kotse ko. May police flag ako. Pulis ang asawa ko. Kunin mo ang kinginang pustiso ko, please.
Oo, tatawag kami ng ibang unit.
Huwag niyo ko itulak!
Kunin natin tong babaeng to.
Hindi ah!
Huwag mo kami gulungan.
Kingina, bitawan mo ako.
Muntik ka na mauntog dito.
Wala akong ginagawa. Diyos ko, seryoso ba kayo?
Salamat.
Oh, ayan.
Hindi ako makapaniwalang makukulong ako.
Paa muna. Unahin ang paa.
Hindi ako makapaniwala dito, Kingina. Mapapahamak kayong lahat. Wala akong ginagawang masama. Wala akong ginagawang kahit ano. Mga king... Na, kayo, wala akong sinasaktang tao.
Konti na lang.
Pakawalan niyo ako.
Hindi niyo pwedeng gawin ang inang to.
Ah! Craig. C R A I G Meyer. M E Y E R.
Diyos ko po, gumagawa kayo ng king, ang pinakamalaking kasalanan.
Hindi ako nagbibiro. Wala kayong karapatang hulihin ako. Natutulog ako.
Diyos ko po, at nilagay niyo pa ko sa king ang to. Diyos ko po, wala akong ginagawa sa inyo. Lahat kayo mananagot, sinasabi ko sa inyo. Ang gagaling niyo. Ah! Ah! Aray! Oh, Diyos ko, natutulog lang ako sa kingin ng kama ko.
Kingina, natutulog lang ako.
Sinimulan na nila ang biyahe papunta sa West Jordan Police Station, ngunit hindi nagtagal ay kinailangan nilang huminto.
Tatawag ba ako ng E M S?
Oo.
Doon ka para matulungan siya.
Hinimatay si Sheri, tila walang malay at lupaypay sa upuan.
Tumayo ka. Ganyan.
Hindi ako makahinga.
Gusto mo ng tubig? Huminga ka. Kailangan namin ng backup. Ayos lang ako. Ayos lang.
Sige, ayaw ka lang namin matumba.
Halos okay na. Bitawan mo ko. Bitawan mo ako!
Inaalalayan kita.
Wag! Wag mo kong hawakan, please.
Sige, paparating na ang medic para tingnan ka.
Di ko kailangan ng medic. Di ko kailangan ng kahit na sinong medic. Isara mo yung pinto. Iwan mo ko.
Kailangan ka tignan ng medic.
Hindi. Hindi, okay lang ako. Dalhin niyo na lang ako sa presinto, please.
Hindi, kailangan ka makita ng medic.
Hindi! Ayoko ng medic! Ilayo mo nga yung ilaw sa mata ko.
Kailangan kitang makita.
Oh, Diyos ko. Oh, Diyos ko. Oh, ang ulo ko. Pwede bang pakawalan niyo na ko? Hindi ko kayo aanuhin. Wala akong ginawa. Hindi ako, hindi ako makahinga sa bagay na to. Wala akong inagrabyado sa inyo. Mahal ko kayo.
Tignan natin kung maluluwagan. Teka.
Salamat! Salamat!
Bubuksan ko lang yung ilaw.
Okay, pakiusap, nagmamakaawa ako sa'yo. Hayaan mo akong huminga.
Huwag kang malikot.
Oh. Salamat! Diyos ko! Diyos ko! Oh! Diyos ko!
Nakakahinga na ko. Ayos na. Nakakahinga na ko ngayon.
Mukhang okay na ngayon.
Ayos na ko!
Ano?
Ayos na.
Sinong darating?
Okay na ko.
Hindi, nasaan siya?
Oh!
Hindi ko kailangan ng medic. Wag na. Nakakahinga na ako.
Hindi na namin kailangan ng isa pang unit.
Itinuloy ng mga opisyal ang pagmamaneho patungo sa kulungan. Kinasuhan si Sheri ng maraming kaso, kabilang ang pag-atake sa pulis ng walang armas. Hindi na nakakagulat, ibinasura agad ang mga kasong ito matapos suriin ng abogado. Naiwan si Riley, aso ni Sheri, sa hotel hanggang sa bumalik ang isang opisyal para kunin at dalhin ito sa animal control.
Hindi alam kung kailan o kung nakuha na ba ni Sheri o ng kanyang asawa ang kanilang aso. Sa sobrang sama ng loob ni Sheri, noong gabing iyon, kumuha siya ng abogado at inobliga ang bayan na humingi ng tawad sa kanya na hindi naman niya natanggap. Nagsampa siya ng kaso laban sa West Jordan Police Department na nag-aakusa ng paglabag sa kanyang mga karapatan at maling gawain ng limang pulis na sangkot. Kasalukuyang nakabinbin ang kaso. Sinasabi ng pulisya na sumunod sila sa patakaran, ngunit hindi na sila nagbigay pa ng karagdagang komento dahil ang kaso ay sinusuri pa.